Kasi yung mga anak ko minsan po pumapasok sila sa eskwela, wala po silang baon. Sa hirap ng buhay namin ngayon, lalo na lumayo yung asawa ko pumunta ng Manila para maghanap.
Mga kababayan, may isa po tayong kababayan dito na in-endorse sa akin ng isang senior concerned citizen na kung saan ang bahay niya ay sako-sako na naman ito pala. Sako pa ng bigas. Ito po yung bahay nila na kung saan dito po ito sa Pilig Abajo. Ito po yung bahay nila. Mamaya kakausapin natin sila, mukhang wala pa dito, inaantay natin. May concerned citizen lang po na tumawag sa akin tungkol sa bahay na kasi yung babae may sakit yata.
Madam, paano mo?
Mga kababayan, dito na po tayo kay Madam. Tao po!
Sir.
Hi, ma'am! Pwedeng pumasok?
Opo, sir.
Oo. Good afternoon.
Good afternoon po.
Anong pangalan mo, ma'am?
Rachel Varona po.
Rachel.
Varona?
Taga dito ka talaga sa lugar na to?
Hindi po. Taga Moldero po ako dati.
So may nag-chat sa akin tungkol sa ano mo, kalagayan mo. May sakit ka daw?
Opo, sir.
So, kumusta ang buhay mo pala dito?
Mahirap, sir.
Gaano kahirap ang buhay natin?
Pag walang trabaho, walang makain.
Oo.
Minsan, nanghihingi na lang po ako sa kapatid ko para may pakain sa mga anak ko.
So, ang mister mo pala nasaan?
Naghahanap po ng trabaho para may pakain sa mga anak namin.
Pero wala dito?
Wala po.
Nasaan?
Sa Manila po.
So, hindi pa nakahanap ng trabaho?
Hindi pa, sir.
Anong sakit mo?
Hihika po, sir. Sa kanila nilalagnat nga ako ngayon eh.
So, kaya sabi kasi hindi ka raw nakapagtrabaho kasi lagi kang may hika.
Opo, sir.
So, ilan ang anak mo, madam?
Apat po.
Pero nagkapag-aral naman?
Opo.
So, kumusta ang pagkain niyo dito pang araw-araw?
Minsan po, ano, pag naubusan na rin kami ng bigas, nanghihingi kami. Sakaling uutang kung may, ano, magbibigay, babayaran din naman namin pag may nahanap kaming pera.
Pero siyempre, pero kahit papaano pala may nagpapautang pa rin, ano?
Opo.
So, kung sakasakali may tutulong sa'yo, ano ang gusto mong hingin ng tulong sa mga kababayan natin?
Gusto ko lang sana po yung tulungan kami. Yung paggawa namin yung bahay na kahit may ano nga lang second floor para sakaling po babaha. Eh, meron po kami.
Ay, binabaha ba kayo dito?
Opo, nalulubog po itong bahay namin. Minsan po, pumupunta kami dun sa Moldero, sa Barangay Hall. Doon na lang po kami nag-evacuation.
Oo, kasi mga kababayan, kung napansin niyo, butas-butas po din ang bahay nila. Oh, ay, ang atip niyo pala, trapal din.
Mga kababayan, kung napansin niyo ang atip nila, trapal din pala at kawayan. So ganito pala kabuhirap ang buhay mo dito.
Opo, sir.
Madam, sa totoo lang nabigla lang ako sa iyo kasi iba man lakad namin, ano, may tumawag lang sa akin. Babalikan na lang kita, ha.
Opo.
Bibigyan kita, basta pangako ko sa'yo babalikan kita. Kasi kanina may pinuntahan lang talaga kami. Pero huwag kang mag-alala. Basta't mag-promise si Madam Yah na babalik at babalikan kita. Kung hindi man mamayang hapon, kasi alas 3 na, babalikan kita bukas, ha?
Opo.
So, manawagan tayo sa kababayan natin kung anong gusto natin, ano, kung ano ang gusto mong sabihin sa kababayan natin, baka may mabuting loob, nagtulong sa'yo, lalo't may sakit ka. Manawagan ka, ma'am.
Kung sino man po may gusto na tumulong sa amin, tulungan niyo naman po kami para maano, ayos naman po itong bahay namin. May pagkain. Kasi yung mga anak ko minsan po, pumapasok sila sa eskwela, wala po silang baon. Sa hirap ng buhay namin ngayon, lalo na lumayo yung asawa ko pumunta ng Manila para maghanap. Para lang may mapakain sa pamilya niya. Lumayo para maghanap din. Lalo-lalo na ang hirap ng buhay namin ngayon.
Pero ngayong gabi may masasaing naman kayo.
Meron po.
So sige lang, madam, ha. Pipilitin ko na makabalik ako sa'yo bukas, ha.
Opo, sir.
Gagawa ko ng paraan para mabalikan kita bukas para kahit papaano may pansaing-saing ka pa, may panggastos-gastos ka.
Opo.
Sa mga kababayan po natin na may ganitong puso, si ate po ay nilalapit ko na sana po kahit man lang panggamot mo, ano, sa hika. Kasi kanina po, papunta siya sa kabila ng utang ng pera para pambili niya ng gamot sa hika. Kasi ang hika medyo mahirap din po yan, ma'am, ano?
Opo, sir.
Ang hirap huminga.
Opo.
Oo, sige. Ilalapit kita sa mga kaibigan ko, ha?
Opo, sir.
Sige, madam, hindi na ako magtatagal. Maraming salamat sa'yo, ha?
Opo, sir.
Basta't babalikan kita bukas, ha?
Opo.
O, sige. Thank you, ma'am.
Thank you din, sir.
Bakit? Paano mo nakwento na mahirap kayo?
Kasi minsan, wala pa kami makain. Naghanap yung asawa ko ng trabaho para lang may pakain sa mga anak namin. Yung anak ko po na isa doon, kala nanay ko doon na po, doon siya po nakatira. Kasi nga, medyo hirap po sa pagbibigay na allowance.
Ito po yung bahay nila. Ikutin ko lang po. Pwede ko ikutin, ma'am?
Opo, sir.
Puro kawayan. Oh, ito lang pong bahay nila. Ito, may tabing-tabing din po. Ah, kapag umulan, kaya may sako.
Opo.
Ito po yung bahay nila.
Tinakpan na nga lang namin, sir, ng trapal para ano, tumutulo lang.
Oo, puro trapal. Oo. Ito po yung bahay nila. Oo. Sige madam ha, salamat sa time na binigay mo sa akin ha.
Opo, sir.
God bless you po.
Salamat din po. Sana po may tumulong sa amin na.
Oo, sige. Ah, ilalapit ko sa mga kaibigan ko ha.
Opo, sir.
Ah, sige po, bye-bye ma'am.